Ayun, susubukan natin tong Ambassador F1 na pipino. Ayan, oh. Mabungang puting pipino. Ayan, dito natin tatanim yan. Tabi ng malunggay. Tsaka doon. Ayan. Yan na lang natin papagapangin. Ayan, tingnan nyo po yun. Ito po yung mga nabili kong ano, punla noon. Ayan, oh. Oh. Sili. Ayan. Gandang po yan doon. Eh, mga sili, oh, medyo bawi-bawi na siya. Ito medyo manilaw-nilaw, may hepa. Eh, lagyan natin ng fertilizer yan. Napasok ng kambing kahapon. Yung talong medyo maganda-ganda na yung kulay. Oh. Ito naman po kalabasa. Yan, medyo layaw yung kalabasa natin. Mabutin pa ng kambing ito. Nakabakod na nga yun. Hanggang dun yan, oh. Oh. Ang luwang nito. Daming gulay nito. Ito, binunot kahapon to eh. Binunot na, kinagat pa. Mabasa po kasi yung lupa. Ayan, oh. Oh. Tinampok, oh. Ang iyang mga kambing yan. Ito pa isa, oh. Oh. Binunot din to. Ayan, ibang galing po doon. Pinaglilipat ko na lang dito. Ayan, tira ng kambing. Oh. Ayan po yung instruction niya, no? Paglagay ng pataba. Ayan, oh. Oh. Kaya na lang po magbasa. Ayan. Lagyan natin. Ayan na po yung buto. Lagyan natin dito ng ayan. Kahit lagyan natin ng marami to eh. Tatlo. Apat. Lima. Ayan. Lagyan natin sa gitna. Anim. Oh, dami na yan. Tapos dito sa kabila.
Tapos lalagyan natin ng bakod na ano. Ayan. Pagkapangan natin sa taas. Pwede naman ilipat to eh. Kabila. Pwede naman ilipat yan pag ano na. Kaya pag-iwa-hiwalay natin para pag inalwa natin, maililipat natin. Ayun. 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 Tapos takpan lang natin ng konti. Konting-konti lang para hindi siya maipit. Ayan. Okay. Ang dami pong binili natin. Ayan. May mustasa, may ano. Ayan. Pechay, ampalaya, sili. Ayan. Tatanim po natin dito yan. Para mas maraming gulay. Mas maraming tanim, mas maraming tanim, mas maraming gulay. Ayan. Oh. Ha? Huhukayan po natin ng konti. Tapos lagyan natin ng fertilizer. Pabaon. Ayan. Mataba po itong lupa dito. Ayan po yung mga bulate, oh. Oh. Ayan po yung mga bulate, oh. Lagyan natin ng fertilizer. Ito, tira ng kambing. Ayan ang mga bulate po. Oh. Hindi mo pwedeng diligan ng diligan to dahil matagal yung moisture niya. Puspusan po natin ng ano, fertilizer. Yan. Sayang po yun, ano, bakante lang. Lahat po ngayon binibili. Napakamahal. Isang pirasong kamatis, 5 piso. Isang pirasong sibuyas, napakaliit, 5 piso.
Kahit pabaon lang po ng konti. Tapos basahin natin. Yan po ilalagay natin. <clears throat> Kahit mga dalawang dakot lang, ayan. Oo. Tapos diligan natin. Kakahingal. Dito. Magtanim ay di biro. Basahin natin para na ano na siguro to eh. Galing po sa ano to, yung mga nagpapakwan. Oh, nalagpasan. Ay, kapagod. Mga, ewan ko po kung anong oras na niyan. Ayun, time check po tayo. 8:53. 8:53 ng umaga po, October 11. Ayan. Hirap, no? Hirap magtanim. Tapos may hawak ka pang camera. <laughs> Kakahingal.
Ayun. Tayo. Kalabasa po yan. Mga hindi nabilad nung nakapunla siya. Kaya ganyan. Nilaw. Basahin po natin yan. Kabit po natin yung iba dito. Ito, bubunga na pa naman, oh. Tira ng kambing. Meron pa dun eh. Ayun, kapagod. Ayun, may binhi po tayong dumating. Talong na bilog. Ayan po. 20 pieces. Yan po natin lalagay. Yan, yan. Naukay ko na po. Tapos nalagyan na natin ng fertilizer. Ayan, yan, yan, yan. 20 pieces. Lagay po natin dyan. Natanim na natin, mga boss. Ayan, oh. Oh, ayan. Doon, dalawang linya lang. Dalawang tudling, ayan, oh. 20 piraso na bilog. Ayan. Pag umulan to, huwag sana malusaw. Tagal pa naman bago matuyo yun, ano. Masyadong basa yung lupa.